So, good morning mga kapigmate. So, update ko lang kayo dito sa ating mga anak na, yung nanganak natin. So, after 4 days. Yan. Kung mapapansin nyo mga kapigmate, wala yung mga piglet natin. Tapos yung inahin natin ay pinaliguan ulit natin. Yan. So, itong feeder ng mga piglet natin, hinugasan ko na rin. So, kailangan ko na lang ito patuyuin kasi mag-ano tayo mamaya. Magbibigay ulit tayo sa kanila ng feeds at ng tubig. So, i-dry lang muna natin. Ayan. So, dry lang muna natin yan. Yan yung ano natin. Tapos yung ano, higaan mga kapigmate ng piglet, inano na natin. So, hintayin na lang natin itong matuyo. So, ito naman, bago matuyo siya, medyo may katagalan din, isang oras. Yan, bago matuyo. So, yan yung ating inahin. Talagang yung paligo ko sa kanya ngayon mga kapigmate ay medyo matagal-tagal na. Hindi kagaya nung first day mga kapigmate na spray lang tayo. Yung konting spray lang na matanggal yung dumi sa katawan ng inahin. Yun lang. Tapos ngayon, sabihin natin na yung paglilinis natin dito sa kulungan niya, talaga in-spray talaga natin lahat para linis na linis. So, yan. Tuyong-tuyo na siya. Tapos, yung mga piglet ay nakabukod po. So, binubukod ko po yun mga kapigmate pag pinapaliguan ko yung inahin. Yan. So, yun. So, oo nga pala mga kapigmate, after 4 days din, so update ko kayo kung gaano karami yung pakain ko sa inahin natin. Ang pakain ko ngayon sa inahin natin mga kapigmate, ang gagawin na natin per day na simula ngayon, ngayong umaga kanina nagpakain ako. So, kahapon, ang pakain lang natin sa kanya maghapon 1.5 kilo. So, ngayong araw na to, dinagdagan ko na mga kapigmate ang pakain ko. So, 2 kilo na siya per day. So, sa hindi pa po nakakaalam na ang pakain ko dito sa ating inahin ay grower po. Grower feeds na Pigrolac. So, makikita nyo yung dede ng inahin natin. So, napakaganda. Wala siyang MMA. So, saan ba makikita yung MMA mga kapigmate? So, yun. Makikita nyo yung mga nipple ng inahin natin ay mga kapigmate. Pag yan po ay medyo bukol na bukol o masyadong malaki, yun. Yun na po nagsisimula ng MMA. Pinagsisimulan din po ng pagtatay ng piglet. So, ngayon after 4 days, wala pa tayong nakikita sa mga piglet natin na nagtatay. Inahin natin, napakaganda ng kondisyon. Kondisyon na kondisyon siya. Napakalakas niya na, tapos napakalaga niya rin sa mga bake. So, ngayon naman, punta natin yung mga piglet kasi binukod ko. Nandun yung kulungan natin sa dulo o, para hindi rin sila mahagip ng tubig. So, dito after 4 days nila, ito yung ating mga piglet. Siguro medyo matagal-tagal na sila dito. Gawa na matagal tayo naglinis eh. Oh, ayan sila. Yan, oh, asan yung iba? Ayun, nakawala. <laughs> Nakawala.
May paghabulan muna tayo mga kapigmate kasi nakalabas yung dalawa. So ayan sila. So wala pa nagtatay dyan mga kapigmate at magandang kondisyon ng ating mga piglet na yan. Ayan oh. So kahapon natin pinutulan ng buntot. Kahapon din natin na ininjikan ng iron. Kahapon din natin pinutulan ng ngipin. So hanapin na lang natin yung isa. Isang biik. So may paghabulan tayo. Hindi pa ako tapos maglinis eh. Inuna ko lang yung inahin. So ayun. Baka nagpunta dito. Punta dito sa ilalim. So, wala. Hanapin. Hanapin lang natin yung biik kung saan nagpunta. So, wala. Hanapin natin kung saan. <laughs> Yun. Ayun. <laughs> So, maliliit po yung batch na to mga kapigmate. Pero madali nang palakihin yan. So, sa mga nagtatanong ng feeds natin, oh, ito. Pigrolac Hog Grower. Premium feeds. So, ito, nakita ko na yung maliit eh. So, ayan oh. <laughs> So, mamaya pa natin nililipat yan doon mga kapigmate. Ayan. Tingnan nyo, hindi pantay-pantay yung laki nila. May maliit yun, oh, napakaliit oh. Ayan. Tapos ito yung malaki natin na anak nung isa. Ito, sa itong dalawang to. Ayan, saka yun. So, hindi nila kapatid to. Itong dalawang to. Kasi yan yung pinaampon natin. Ayan. So, sa makikita nyo naman mga pigmate, sa mga piglet, kung nagtatay sila, mapapansin nyo yung puwit nila madumi. Pagmamasdan nyo yung puwit ng mga piglet nyo, kung may madumi ba. Pag may madumi dyan, o yung may bakas ng dumi ng biik, yun po, nagtatay po yan. Kung hindi man nagtatay mga pigmate, malambot po yung dumi niyan. So, ayan. Naman. So, balikan na natin yung ating inahin doon. Hindi pa ako tapos maglinis dito. Ayan, hindi pa tayo tapos maglinis. Nakapokus muna tayo dun sa inahin natin na bagong anak. So, ito mga kapigmate, after 4 days niya dito mga kapigmate, ang naibigay lang natin ditong gamot, oxytocin lang sa antibiotic. Sa vitamins mga kapigmate, hindi na ako nagbibigay kasi okay naman yung inahin natin. So, walang problema sa kanya. Papansin yung inahin natin, oh. Medyo payat pa siya. Tama lang katawan niya ngayon pero papayat pa yan kasi ngayon pa lang tayo bumalik sa pagpapakain natin ng grower feeds. Ayan. So mga kapigmate, bago nyo ilagay dito yung mga piglet nyo, yung itong ganito, yung plastic matting or yung flooring ng kulungan nyo, kailangan tuyo-tuyo mga kapigmate. Ayan. Mamaya, medyo matatagalan pa tayo bago maglipat ng ating mga piglet. Kaya may panahon pa ako para maglinis doon. So yun lang mga kapigmate yung update natin ngayong araw na to. Maraming salamat. Good morning, good morning, good morning mga kapigmate.